Dating Katoliko ka rin eh. Iwan ko ba kung ano pumasok sa utak mo? Pinasok yata ng bakukang ang ulo mo eh. Bakit ka nag-Muslim eh? Ang dami mong dama, ha? Pag inalipusta yung relihiyon nyo, magpapakamatay kayo dahil sa relihiyon nyo. Katarantaduhan. Tarantaduhan, yabang-yabang mo. O ngayon, hindi ka na kumakain ng baboy kasi Muslim ka na. Ang bobo mo. Pwede nang kainin ng baboy. Ang Muslim, hindi naniniwala kay Kristo. Kasi hindi nila binabasa yung lumang, Bagong Tipan. Basahin nyo yung Bagong Tipan para malaman nyo pwede na kainin ng baboy. Ang yabang-yabang yung mga Muslim. Duwag naman kayo pag nag-iisa lang. Matapang lang kayo pag marami. Eh, mayroon ako hinamon na Muslim, gwardiya eh. Gwardiya sa gasolinahan. <clears throat> 1995 ba yun? Ako, pump attendant ako ng gasolinahan. Yung Muslim, gwardiya. Medyo meron kaming hindi pinagkaintindihan, konting diferensya. Mayabang. Shotgun hawak niya. Sabi ko, "Ibaba mo yung shotgun mo, suntukan tayo." Putragis, ayaw lumaban, kinasahan ako ng shotgun, sabay sipa sa akin, di ba, duwag mga Muslim? Mayabang na yung mga Muslim pag kampi-kampi. Subukan nyo makipagsuntukan sa akin, Muslim. Ngayon, kasing laki ko rin. Di ko urungan yun, basta walang kampihan. Ang dami niyong dama. Ikaw pa, Ruben, yabang-yabang mo. Ano ito? Banal sa inyo? Oh, wala akong pake dyan. Kung banal sa inyo yan. Hindi ka naman tunay na Muslim. Ano kaya?